Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Isang buntis na babae, basang-basa sa ulan, takot na takot habang tumatakbo sa gitna ng dilim. May tinatakbuhan siyang nakaraan. At may pinanghahawakang pangakong maaring wala nang balikan. Pero ang mas nakakagulat, ang lalaking iniwan siya, bumalik, dala ang isang kahon ng sikreto, at isang kasalanang pwedeng magpabagsak sa lahat. At sa muling pagkikita nila, may isa pang lalaking sumulpot. Tahimik, tapat, at matagal nang nagmamahal sa kanya sa likod ng katahimikan. Ngayon, dalawang pusong sugatan ang nag-agawan sa puso ng isang babae. Pero, isang matinding rebelasyon ang sasabog. Isang lihim na maaring sirain ang lahat ng natitira sa kanya. Gusto mong malaman kung sino ang pipiliin niya, at kung paano niya haharapin ang bigat ng katotohanan na hindi niya kailanman inakalang matutuklasan. Kung gusto mong marinig ang buong kwento, panoorin mo to hanggang dulo. At kung gusto mong makinig pa ng mas maraming kwentong puno ng emosyon, hiwaga, at sakripisyo, subscribe na ngayon. At i-comment kung anong klase ng kwento ang gusto mong marinig sa susunod. Pusong Sinugatan, isang tunay na kwento ng pag-ibig at sakripisyo. Nagsimula ang lahat sa isang gabi ng bagyo, habang ang buong barangay ay nilalamon ng dilim. Isang babaeng basang-basa ang tumatakbo sa gitna ng ulan. Hawak ang kanyang tiyan na tila ba may itinatago siyang mas mahalaga pa sa buhay niya. Ang pangalan niya, Isabel, dalawampu't dalawa, at buntis sa anak ng lalaking iniwan siya para sa pangarap. Sa mga mata niya, may galit, may sakit, at isang pangakong hindi kailanman mababali. Darating siya, sinabi niyang babalik siya. Paulit-ulit niyang bulong sa sarili, habang kumakatok sa lumang bahay ng kanyang lola. Bahay na ngayon ay tahimik, maupok, at puno ng alaala ng kabataan niya. Bumukas ang pinto, dahan-dahan, at lumabas ang matandang babae na may luha sa mata. "Anak, bakit ngayon ka lang bumalik?" At sa unang pagkakataon, bumigay si Isabel. Sa bisig ng nag-isang taong hinding-hindi siya iniwan. Sa gitna ng pagluha, sa kalderong may kumukulong lugaw, isinumpa ni Isabel sa kanyang sarili na hinding-hindi niya hahayaan maranasan ng kanyang anak ang parehong sakit. Pero hindi niya alam na sa kabilang dulo ng Maynila, may isang lalaking tahimik na umiiyak, habang hawak ang isang lumang litrato ng babaeng may ngiting pilit. Si Marco, ang dating pangarap ng barangay, at ngayoy isang construction worker sa Quezon City. Gabi-gabi siyang nag-ipon ng baryang hindi sapat para sa pangakong iniwan niya kay Isabel. Hindi niya alam na buntis si Isabel. Hindi niya alam na nagdurugo ang pusong dati buong-buo sa kanya. Ang alam lang niya, babalikan niya ang babaeng mahal niya, kahit wala na siyang mukhang maipakita. Pero habang papalapit na ang araw ng kanyang pag-uwi, isang lihim ang kanyang nalaman. Isang lihim na pwedeng sumira sa lahat.
Na ang kumpanyang kinapasukan niya ay ang dahilan kung bakit nasunog ang lumang pabrika sa bayan nina Isabel. Pabrika na kinabubuhay ng buong barangay. Pabrika kung saan namatay ang ama ni Isabel sa gitna ng apoy. At ngayon, si Marco ay humaharap sa isang desisyong pupunit sa puso ng sinumang may konsensya. Uwi pa ba siya? O mananahimik na lamang sa kanyang kasalanan? Samantala, si Isabel, sa kanyang pag-aalaga sa kanyang anak na isisilang, ay unti-unting nakakaramdam ng pangungulila na hindi niya kayang itago. Gabi-gabi niyang sinusulat ang mga liham. Liham na hindi niya alam kung ipapadala pa ba niya o hindi. Mahal kita, Marco. Pero sa bawat araw na lumilipas, parang unti-unti kang nagiging anino na lang. Isang umaga, habang naglalaba siya sa tabi ng ilog, may isang estrangherong lumapit sa kanya. May dala-dalang sobre. At sa sobrang kaba ng dibdib niya, hindi niya malaman kung bubuksan ba niya ito o itatapon sa tubig. Sa sulat, may isang linya lang. Patawarin mo ako kung kaya mo. Uwi ako, pero may kailangan kang malaman. At doon niya naramdaman ang malamig na hangin ng pangamba. Ang katahimikan bago ang isang bagyong hindi niya alam kung kakayanin niya pa bang harapin. Sa likod niya, tinawag siya ng kanyang lola. Isabel, may bisita ka. Pagharap niya. Pagharap niya. Parang tumigil ang mundo. Basang-basa sa pawis. May sugat sa kilay. At may bitbit na kahon sa kamay. Si Marco. Hindi siya agad nakapagsalita. Hindi rin makagalaw si Isabel. Parang multo ang nasa harap niya. Multong bahagi ng isang bangungot na gusto na sana niyang kalimutan. Tahimik ang paligid. Tanging mga ibong maya lang ang naririnig mula sa punong mangga. At ang kabog ng puso nilang dalawa. Isabel, boses na pamilyar, pero puno ng basag, pagod, at pagsisisi. Ako na ang dapat humingi ng tawad. Hindi ko alam. Hindi ko alam na ang kumpanya ko ang dahilan kung bakit. S L A. Naputol si Marco ng mahigpit na sampal. Mainit, masakit. Pero hindi sing sakit ng iniwang pangako. Anong karapatan mong humarap sa akin ngayon? Sigaw ni Isabel, habang kumapatak ang luha. Limang buwan, Marco. Limang buwan akong naghintay sa bawat trangkang bumukas, sa bawat text na wala, sa bawat panaginip na sana bumalik ka. Tahimik si Marco. Tanggap ang bawat salitang tila kusilyo sa dibdib niya. Ngunit sa halip na magpaliwanag, binuksan niya ang bitbit na kahon. Isang lumang singsing, isang paslit na sapatos, at isang sonogram ng batang hindi niya alam na nabubuo na pala noon pa man. Bumalik ako hindi para sa tawad, Isabel. Bumalik ako dahil gusto kong maging ama. Gusto kong panagutan ang kasalanang hindi ko man direktang ginawa, Pero dala ko sa bawat araw. Hindi alam ni Isabel kung magagalit ba siya o maiiyak. Isang bahagi sa puso niya ang gustong maniwala. Pero ang isa'y pilit na pumipigil. At anong gagawin mo ngayon, Marco? Mahinang tanong niya. Akala mo ba sapat na ang ilang luhang galing sa'yo para buuin ang pamilyang winasak mo? Saglit na katahimikan, hanggang sa dahan-dahang lumapit si Marco. Lumuhod sa harap ni Isabel, at inilapit ang kamay sa tiyan nito. Kung papayag ka, kung bibigyan mo pa ako ng kahit katiting na pagkakataon, papatunayan kong hindi ko kayo iwan. Kahit buuin ko ang buhay kong wala nang natira para sa akin. Sa likod nila, tahimik na nanonood ang lola. At sa kanyang mga mata ay isang lihim na siya lang ang may alam. Isang lihim na maaring magbago sa lahat. Na bago pa man bumalik si Marco, may isang lalaki na ring matagal nang nandyan. Tahimik, matatag, at palaging nasa tabi ni Isabel. Ah, habang naglalaban ang puso't isipan ni Isabel, habang unti-unting bumabalik ang mga alaala ng kahapon, may narinig siyang tinig mula sa likod. Isabel, may kailangan tayong pag-usapan. Lumapit ang lalaking matagal nang kaibigan ng kanyang pamilya. Si Daniel. Tahimik ngunit matagal nang umaalalay. At sa mga mata ni Daniel, may katapatan, may pagmamahal, at may isang bagay na hindi kayang tapatan ng sinuman. Pagtingin ni Isabel sa pagitan ng dalawang lalaking nasa harap niya, ang dating simpleng buhay niya ay naging isang kwento ng dalawang puso na parehong sugatan, ngunit ang isa ay may dalang lihim na kapag nabunyag, ay maaring magpabagsak sa lahat ng pinaglalaban ng isa pa. Nanigas si Isabel sa kinatatayuan niya. Ang puso niya ay tila hinihila sa dalawang magkaibang direksyon. Si Marco, ang unang lalaking minahal niya, ama ng dinadala niyang anak, at ang taong muling humarap para sa nakaraan nilang duguan. Si Daniel, tahimik, palaging nariyan. Naging sandalan niya noong mga gabing akala niya ay katapusan na. Isabel, boses ni Daniel, kalmado ngunit puno ng paninindigan. Alam kong hindi ako ang ama ng batang iyan. Pero alam mo kung gaano kita minahal. Mula pa noon hanggang ngayon, tahimik ang paligid. Hangin lang ang nairinig sa pagitan ng kanilang mga hininga. Daniel, mahinang tugon ni Isabel. Pero bago pa siya makapagsalita ng buo, nagsalita si Marco, nanginginig ang boses. Sino siya? At bakit siya andito sa panahong ako'y wala? Hindi makatingin si Isabel sa kanya. Hindi dahil sa hiya, kundi sa bigat ng tanong na iyon. Mahal mo pa ba ako, Isabel? Tanong ni Marco. Diretso, dumadagundong. Hindi siya agad nakasagot. Ngunit ang mga mata niya, unti-unting napuno ng luha. Marco, sa lahat ng ginawa mong pananahimik, sa lahat ng gabi ng sakit at pagdurusa, natutunan ko ring tumayo, kahit mag-isa. Napatingin si Marco kay Daniel. Minahal mo siya habang wala ako, hindi ba? Tumango si Daniel. Hindi ko sinamantala, Marco. Pero hindi ko rin kayang palampasin ang bawat pagkakataong Maipakita kung paano mahalin si Isabel ng tama. Napapikit si Marco. Parang sinuntok ng tanong at sagot na sabay. Ang mga kamay niya'y nanginginig. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa takot. Takot na baka huli na ang lahat. Lumapit si Isabel sa kanila. At para sa unang pagkakataon, hinawakan niya ang kamay ni Daniel habang nakatingin kay Marco. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, may dumating na isang lalaki. Naka-hoodie, pawisan, takot na takot. "Si Marco ba ang pangalan mo? Bakit mo tinago ang tungkol sa sunog?" Nagkagulo ang paligid. Si Daniel, agad na humarang. Si Marco, hindi makagalaw. At si Isabel, ulalang nakatingin sa bagong dumating. Ang lalaki, dating trabahador sa nasunog na pabrika. At sa kamay niya, may hawak siyang papel. Isang dokumentong pirmado ng mismong pangalan ni Marco. "Ikaw ang nagpirma para sa shipment ng chemical na naging sanhi ng sunog." Napatingin si Isabel kay Marco. Ang buong mundo niya ay biglang bumaligtad. Hindi niya na alam kung anong mas masakit: ang pagkawala nito noon, o ang katotohanang ito ngayon. At habang nagkakagulo ang lahat, nabitawan ni Isabel ang kamay ni Daniel at humakbang palayo sa kanilang dalawa. Tahimik, walang salita, habang unti-unting umaambon muli sa langit na tila ba umiiyak kasama niya. Tanging boses ng kanyang lola ang narinig niya sa likod. "Anak, minsan, ang pusong sinugatan ay kailangang pumili, hindi batay sa kung sino ang mahal niya, kundi kung sino ang handang maghilom nang walang iniwang pilat. Pero paano ka pipili kung pareho silang may hawak ng sugat na ayaw mo nang muling buksan?" Umambon ng mas malakas. Parang sinasabay ng langit ang bigat sa dibdib ni Isabel. Sa kanyang mga mata, dalawang lalaki ang nakatayo. Isa'y sugatan sa kasalanan ng nakaraan. Isa'y tahimik pero punong-puno ng damdaming matagal nang itinatago. Sa likod ng mga luha ni Marco, nandoon ang batang lalaking nangarap, pero natalo ng takot, ng kahihiyan, ng pagkukulang. "Hindi ko intensyon, Isabel." Mahinang sabi ni Marco habang inilalapit ang papel sa dibdib. "Wala akong alam noon. Pero totoo, ako ang pumirma. Dahil akala ko simpleng papel lang yon. Hindi ko alam na magiging dahilan ito ng sunog at ng pagkawala ng tatay mo." Napapikit si Isabel. Sa isang kisap-mata, bumalik ang alaala ng kanyang ama. Pawisan, pagod, pero laging may ngiti tuwing dumarating siya sa bahay. Laging may pasalubong na tinapay. Laging may kwento sa kanyang araw sa pabrika. Hanggang sa isang gabi, isang malakas na pagsabog, at wala na ang lahat. Ang tinig ni Daniel ang sumunod na narinig niya. "Hindi ako perpekto, Isabel. At alam kong hindi ko kayang burahin ang nakaraan niyo ni Marco. Pero kaya kong buuin ang bukas mo, kung papayagan mo ako." Tumingin si Isabel sa kanya. Tahimik. Matiim.
Hindi kita minahal dahil wala si Marco. Minahal kita dahil araw-araw mong kinapatunayan na hindi mo kailangang sumigaw para maramdaman ang halaga mo." Tumulo ang luha ni Daniel. Hindi siya sanay umiyak. Pero sa harap ni Isabel, lahat ng pader na itinayo niya, unti-unting gumuho. As si Marco, tahimik na lang, nakangiti pero basag. Alam niyang huli na. Kung ito ang kapalit ng kasalanan ko, tinatanggap ko. Basta masiguro ko lang na magiging maayos ka, Isabel. Na hindi ka na muling masasaktan. Nilapitan niya si Isabel, at hinalikan ang noo nito. Mabagal. Puno ng panghihinayang. "Patawarin mo ako kung kaya mo," sabi ni Marco bago siya tuluyang tumalikod. Bitbit ang kahon ng mga alaala, na kailanman ay hindi na niya muling mabubuo. Tumigil ang ulan, at sumikat ang bahagyang sinag ng araw mula sa ulap. Si Isabel, tahimik na nakatayo, hawak ang tiyan niya, habang pinagmamasdan ang lalaking minsang naging mundo niya, na ngayoy naglalakad palayo. "Marco," mahinang tawag niya. Lumingon si Marco, may luha pa rin sa mata, ngunit may ngiti ng kaunting kapayapaan. "Salamat sa lahat ng minahal mong bahagi ko. Pero ngayon, kailangan ko nang piliing mahalin ang sarili ko." As sa bawat hakbang ni Marco palayo, as sa bawat pagtayo ni Daniel sa tabi ni Isabel, unti-unting bumuo ng katahimikan ang paligid. Hindi ito katapusan ng lahat. Pero ito ang simula, ang bagong kabanata, ang pusong minsang sinugatan, ang pusong natutong magpatawad, at magmahal muli. Isang buwan ang lumipas, tahimik ang barangay. As sa ilalim ng punong mangga, nakaupo si Isabel, habang kinapasuso ang kanyang sanggol. Sa tabi niya si Daniel, tahimik lang, hawak ang isang maliit na laruan na siya mismo ang gumawa. Sa bawat iyak ng bata, ay mabilis ang kanyang kamay na inaabot ito. Marahan, magiliw, puno ng malasakit. "Anong gusto mong ipangalan sa kanya?" Tanong ni Daniel, habang pinagmamasdan ang mata ng sanggol. Ngumiti si Isabel. May lungkot sa ngiti, pero may pag-asa rin. "Mateo, bilang pag-alala sa tatay ko, at bilang simbolo ng bagong simula." Dahan-dahang tumango si Daniel. As sa kanyang mga mata, ay wala nang alinlangang naiwan. Sa di kalayuan, nakatayo si Marco, nakasuot ng simpleng damit, may bitbit na maliit na kahon ng gatas. Hindi na siya lumapit, hindi na siya nagsalita, tumingin lang siya mula sa malayo, at marahang tumango. Pagkatapos ay iniwan ang kahon sa harap ng bakod, at tuluyang lumakad papalayo. Sa wakas, handa nang harapin ang mundo. Nawala ang babaeng dati niyang mundo. Mula sa loob ng bahay, lumabas ang lola ni Isabel.
Hawak ang isang sulat. Tahimik niyang inabot kay Isabel. Isang liham mula kay Marco. "Salamat sa lahat ng sandaling ako'y naging tahanan mo. Salamat sa pagdadala ng buhay sa mundong ito. Hindi man ako ang karapat-dapat na maging bahagi ng inyong bukas. Lagi akong narito, sa bawat hakbang, kahit sa dilim." Hawak ang liham. Hinalikan ito ni Isabel. At tinago sa loob ng kanyang kwaderno. Sa likod ng kanyang mga mata, ay isang babaeng hindi na isa, hindi na buo, hindi na sira, kundi isang ina, isang anak, at isang pusong handa ng mahalin ang bukas. Sa huling liwanag ng araw, habang tahimik na humahaplos ang hangin sa kanilang bala, nakatulog ang bata sa kanyang dibdib, at sa pagdampi ng liwanag ng araw sa kanyang mukha, naisara na ni Isabel ang pahina ng isang kwento na minsang puno ng sakit, at ngayon, isang kwento na ng paghilom, ang muling pagtindig, ang tunay na pag-ibig.